Mga tuntunin tungkol sa babaeng nanganak. Ikalabindalawang kabanata. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Kung ang isang babae ay nanganak ng lalaki, siya'y ituturing na marumi sa loob ng pitong araw, tulad ng panahong siya ay may buwanang dalaw. Sa ikawalong araw, tutuliin ang kanyang anak. Dahil sa siya'y dinudugo pa, maghihintay pa siya hanggang sa makalipas ang tatlumput tatlong araw bago siya ituring na malinis, dahil sa dugo ng panganganak. Hindi siya maaaring humipo ng kahit anumang bagay, at hindi siya maaaring pumunta sa toldang tipanan hanggang sa matapos ang kanyang paglilinis. Kung babae ang anak niya, ituturing siyang marumi sa loob ng labing apat na araw, tulad ng panahong siya ay may buwanang dalaw. Maghihintay pa siya ng animnapu't anim na araw bago siya ituring na malinis mula sa dugo ng panganganak. Kapag tapos na ang mga araw ng kanyang paglilinis para sa anak na lalaki o babae, magdadala siya sa pari malapit sa may pintuan ng toldang tipanan ng isang tupang may isang taong gulang bilang handog na sinusunog, at isang inakay na kalapati o bato-bato bilang handog sa paglilinis. Ihahandog ito ng pari sa Panginoon para maalis ang kanyang karumihan dahil sa kanyang pagdurugo sa panganganak, at magiging malinis siya. Kung hindi niya kayang maghandog ng tupa, maghahandog siya ng dalawang kalapati o dalawang ibon na bato-bato. Ang isa ay bilang handog na sinusunog at ang isa ay bilang handog sa paglilinis. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, maaalis ang karumihan niya at ituturing na siyang malinis. Ito ang mga tuntunin tungkol sa babaeng nanganak.